Maaga pa akong pumasok, oh. Huh? Ayan. Oh. Ayan, magluluto kami ni Pareng Tony. Ayan. Oh. <laughs> Hadiklap yan, oh. Yan ang mga luto ni Chief Boy Logro. Logro. Kahit saan mo kami daanin. Yan. Oh. Alam ba ninyo kung ano lulutuin ko? Ulam namin ngayon. Ha? Kasi tiniran ako nung asawa ko daw ng ano, ng tatlong pirasong adobo. Nilanta ka naman ng anak ko, ewan ko sinong anak ko yun. Kaya ito lang, oh. Bili akong dalawang itlog. Tapos nagbili din ng dalawang itlog. Ayan. Oh, lalagay na, oh. Oh. Oh, di ba? Ganyan lang. Ito lang ang buhay namin. Galing.